Kayo ba ay O F W? Kayo ba ay mayroong long distance relationship na tinatawag? So guys, para sa ating mga O F W na mayroong long distance relationship or hindi man kayo O F W is ano-ano yung mga bagay na dapat nating gawin para hindi masira ang ating relasyon. Ngayong araw guys is skip muna ako sa pag-upload ng tutorials about sa pag-abroad. Guys, O F W tayo kaya naman kailangan nating panatilihing malusog or healthy ang ating relasyon.
So guys, sa isang relasyon, dahil isa po akong O F W at syempre ako po ay nasa L D R relationship. Ito po ay napakahirap para sa atin guys. Ito po yung relasyon na napakahirap at pinakamahirap sa relasyon kung tayo ay umiibig sa L D R. Ayan. Sa relationship na nga lang, uh, I mean to say is uh, um, distance na nga lang is mahirap itong i-handle kapag wala po tayong togetherness. So number one is kailangan po tayong may togetherness. Both uh, babae at lalaki is kailangan intact sila. Dahil kung may togetherness ay dito po tatagal ang isang relasyon. Number two tips is ang ating komunikasyon. Napakahalaga po yung communication guys, dahil kapag wala pong communication, hindi mo malalaman at hindi mo makikita, hindi mo rin mararamdaman at hindi mo uh, alam kung ano na yung nangyayari sa iyong partner. And guys, ang definition ng L D R pa lang is L D R, Long Distance Relationship. Ito ay hindi mo alam kung kailan siya darating, ayan, kung kailan siya uuwi. And um, L D R is um, a distance pa lang masasabi mo is talagang napakahirap compared po so sa isang uh, partner na nasa tabi lang, na nasa uh, yes, nasa bahay lang, dalawa kayo, uh, paggabi is magkita kayo, andyan siya, compared po sa L D R relationship. Kaya kung wala po tayong communication is dun po nagsisimula na mawawala yung um, pagmamahal, yung um, estado. Ano na nga ba kayo? Kumusta na nga ba kayo? Ano na nga ba ang sitwasyon ninyo? Kayo pa ba? Buo pa ba yung pagmamahal ninyo? Dahil wala na communication, guys. And then guys, sa uh, um, ano tawag na, communication is panatilihin natin ng maganda ang signal. <laughs> O, diba guys? Importante yung signal. Kaya lang guys, may mga bagay kasi na, uh, like for instance, seaman yung uh, partner niya, no? And walang signal. Walang signal sa gitna ng dagat. So, hindi mo siya ma-reach out. So, napakahirap guys. Andito yung mag-iisip ka, ano na nga bang ginawa niya? Bakit hindi niya akong tinetext? Dahil wala siyang signal. Baka may kausap ng babae dyan, hindi na ako uh, tinetext. Ayun guys, hindi mo naiiwasan yung um, mag-isip. Ayan. So, napaka-importante po yung communication at signal. Siyempre, kaya lang wala kang magawa eh kung walang signal eh. Kaya ang L D R guys, ito po yung pinakamahirap at Pinaka the best na relasyon. Bakit the best kako? Yung mga nakakapag-survive po sa L D R relationship na sila pa rin, intact pa rin, buo pa rin yung pagmamahalan nila is sila po talaga yung totoong nagmamahalan. Kahit na um, malayo sila, hindi nila nakikita yung isa't isa, uh, hindi nila mayakap, hindi nila maramdaman at hindi nila maamoy yung amoy ng kanilang uh, asawa is andyan pa rin sila. Pero hindi po naiiwasan yung pag-aaway sa long distance relationship dahil isa rin po akong long distance relationship and three years <laughs> relationship. And uh, pangatlo guys, dyan is prioritize mo siya. Priority mo talaga siya. And bigyan mo siya ng time. Hindi yung iba yung pinaprioritize mo. Okay, pinaprioritize mo pa yung manood ng uh, games, mag, um, anong tawag niya ito, sa barkada mo, yung, eh, hindi mo man lang makumusta. Hindi mo lang matext, kumusta ka na, Han? Kumain ka na ba? Kumusta ka na, mahal? Anong ginagawa mo dyan? Ayan. And sa buong araw is hindi mo man lang siya naisip, hindi mo man lang binigyan ng siya ng time at priority. Ayan, andyan yung time na mag-aaway na kayo. Ayan, hindi mo man lang ako naalala, hindi ka na nagte-text, ganyan na yung babae. Baka may babae ka na. Baka may iba ka nang kachat dyan. <laughs> Kasi minsan guys, ganyan ako eh. And may time na maghapon na hindi po nag-text sa akin si daddy is, aba, na-busy siya, hindi na nagparamdam. <laughs> So, napaka-importante guys na magkaroon kayo na priority. Ayan, priority sa isa't isa. Priority ninyo. Hindi ko naman sinasabi na lahat ng oras is siya ang isipin mo. Yan, bigyan mo lang siya ng time sa buong araw. Araw-araw, okay? Number four, ito yung um, mahalaga guys. Paggising sa umaga, ayan. Mag-usap kayo sa umaga. Short message lang sa umaga. Like for example, good morning, ayan. Good morning, honey. Good morning, honey. Good morning, mahal. Good morning, my love. At syempre, mag uh, good night kayo sa gabi. Ayan. Kahit hindi man lang kayo nag-usap sa buong araw dahil busy kayo is kailangan meron kayong uh, each other sa umaga at saka sa gabi. Magparamdam kayo. Ayan. <laughs> Yun guys. And ang panglima is mag-meet kayo personally. Hindi yung buong taon na kontrata mo, two years kontrata mo, or three years na kontrata mo, hindi ka man lang umuwi. Ayan, hindi mo siya binigyan ng time para magkita kayo and yun guys, nawawala ang isang, minsan nawawala ang hotness. Hotness guys ha. Kung hindi kayo nakikita, ayan. Bakit guys, kamo? Siyempre, practically, and ayan na, pasintabi sa mga bata pa dyan. <laughs> Uh, siyempre, ang sinasabi natin um, intimacy. Kailangan maramdaman din natin yun personal. Kailangan natin, um, ano ba, paano ko ba sasabihin dahil, uh, <laughs> siyempre, babae, alam, yung mga, mga, ano, alam nyo to, ayan, yung bagay na yun, kailangan mangyari. Kailangan magkaroon tayo nun. Ayan, sabi, alam nyo guys, nakakatawa minsan yung mga O F W dito pagka nag-usap-usap is, ayan, ano, umuwi ka na ba? Ayan, El Nino ka na. <laughs> Nagbibiru-biruan kami. Eh, buti pa to nakauwi na. <laughs> Ganyan guys, kailangan magkita kayo personally. Importante po iyan. Hindi lang sa text, hindi lang sa call, hindi lang sa video call, hindi po yun sapat. Sinasabi ko po sa inyo, hindi yun enough na mapatunayan na ang isang relasyon ay totoo. Ay kailangan talaga ng personal. Ayan, no? Kung isipin ninyo hanggang um, ilang years kayo nagchat-chat, ilang years kayo nagbibideo chat, Hindi mo man, hindi man lang kayo nagkita once, ganyan. Meron pa ako napanood sa Tulfo na fourteen years, nakachat niya, hindi man niya, hindi man lang niya na-meet. And then nagpapadala siya. Yun kailangan yan guys. Meet personally. Yun po yung panglima na mahalaga sa isang L D R relationship para magtagal at syempre hindi masira. Kasi kapag nag-meet kayo guys is meron yung tinatawag talaga na hindi mo makalimutang bagay eh. <laughs> Hindi mo makalimutang bagay. Hindi, uh, yes. Ayan, totoo lang guys ah. Syempre, mm, natikman mo. <laughs> Um, yung point talaga na reason na hindi mo siya iiwan. Ayan, dahil syempre, nakita na kayo is meron kayong tinatawag na um, commitment ba? Ah, commitment. Ayan, dahil doon is naging matibay yung inyong relasyon at pagsasamahan. Kaya number five is meet uh, in person. Okay, ito yung pang-anim guys. Kailangan, um, sabi ko, di ko po, <laughs> kailangan tanungin mo siya kung ano yung feelings niya minsan, kung ano yung problema niya minsan. Dahil minsan ang feelings na hindi mo nalalaman is salita ka ng salita, nasasaktan pala siya. Salita ka ng salita, hindi mo alam na may problema pala siya. Kailangan itanong mo kung ano yung, uh, kumustahin mo siya, kung kumusta nga ba yung pamilya niya, kumusta ka, tingnan mo, tingnan mo yung uh, aura niya, kasi minsan pagod yan eh, pagkatrabaho, and then minsan biglang walang gana, and then yun, antok na ako. Tanungin mo yung feelings niya, yung pakiramdam niya, kung okay ba siya, and yes, kumustahin mo siya sa maghapon. Kasi makikita mo talaga guys eh, kung okay ang isang tao eh. Sa pagdating pa lang niya sa bahay, wala siyang gana. And then, yung pagtawag pa lang is, makikita mo kung eager ka niyang makita at na-miss ka niya. Kagaya ni Daddy, pagka tumawag is, ngumiti siya. Ay, makikita mo talaga na nami-miss ka niya. Makikita mo sa facial, facial expression. Kaya napakahalaga guys na itanong nyo ang nararamdaman nila. Uh, minsan may mga taong hindi mahalaga sa kanila kung uh, meron <laughs> talking. Ayan, uh, mga ano ba, rated P G dyan. <clears throat> Sa isang relasyon, L D R, lalo na kapag nag-meet sa online is, syempre talaga, natural yung, um, hindi mo pa siya kilala eh, hindi mo pa siya nakikita eh. Tapos bibigay ka. Minsan, maghihiwalay pala kayo. Hindi pala kayo each other at magkikita. And then, naibigay mo, naipakita mo lahat. And then that is, nasira ka. Ayan, isend yung mga pictures at napahiya ka sa public. Ayun. Mas mainam na mag-meet muna kayo bago mangyari ang dapat mangyari. Ang isang relasyon is, meron na meron yan. Sabi nga nila sa kasabihan, kung parehas daw po kayong tatagal daw po kayo. <laughs> Grabe, no? Ayan guys, and kailangan magkasundo po kayo.
And normal na rin. Ngayon guys is online. Yan, marami ang L D R is. Marami na rin gumagawa niyan for a sexting. Ayan, sa textmate. <laughs> Kailangan mas importante pa rin na kilala mo siya in person. Ayan. Kasi hindi mo malalaman eh, na malalagay ka pala sa crime. Malalagay ka minsan sa crime. Like for example, yung case ni ano, uh, sino ba yung artista na uh, yung naikalat yung kanyang video and yun, scandal. Ayan. Mag-ingat din tayo gan- sa ganyan guys, na huwag tayong masyadong uh, magtiwala. But then, kailangan din natin yan. Although, sinasabi ko na uh, important is, dyan kasi minsan nagtatagal eh. Kapag magkasundo kayo sa isang bagay is, magtatagal talaga yung relasyon niyo. And yes, nga pala, and hindi lang sa personal, sa online, kasi nga L D R kayo eh. Kailangan nyo din gawin minsan at may time kayo dyan. Kasi personal, paano nyo gagawin? Siyempre, L D R kayo. So, nasa inyo po guys, mag-manage kung paano ninyo ito um, bigyan ng privacy. And kailangan pa rin ng privacy, lalo tayo mga kababaihan. Huwag nating ipakita lahat-lahat. And kung wala kayong, kung alam nyo na hindi pa kayo talaga buo na magkakilala, hindi nyo mapagkatiwalaan pa one hundred percent ng isang lalaki is huwag nyong ibibigay. Huwag kayong magsisend. But then, uh, mahalaga din ito dahil dito minsan, I think hindi minsan, dito rin nagtatagal at dito uh, naglalas ang isang relasyon kung magkasundo kayo sa the way ng inyong pagtatalik. At syempre, napaka-importante pa rin yung talagang pagmamahal na kahit wala nga pagtatalik is nagmamahalan talaga kayo. Doon ang importante. Kasi guys, tatanda tayo pareho. Lahat tayo tatanda. Mawawala yung asim natin. <laughs> Mawawala din yung times na uh, active ka and then syempre manghihina na rin tayo, patanda na tayo, syempre magre-retire na rin tayo sa mga ganyan, is kailangan na natin talaga yung may makakasama tayo at may mga uh, talagang uh, kasama natin hanggang sa pagtanda. At syempre, napaka-importante pa rin yung talagang pagmamahal na kahit wala nga pagtatalik is nagmamahalan talaga kayo. Yan ang napaka-importante. And of course, lagi tayong manalig at magdasal sa Diyos. Magsabay kayong magdasal, magdas-, magsabay kayong manampalataya sa Diyos na ipag-pray na ang inyong relasyon ay maglas at malagpasan lahat ng mga problema or pagsubok na inyong uh, kakaharapin. Napaka-importante yan guys na kahit na um, magkasundo kayo pero hindi kayo, wala kayong pananalig sa Diyos. Kailangan din yan dahil L D R is kailangan natin ng gabay araw-araw. Kailangan natin na yeah, nasa safety tayo. Kailangan natin mag-pray. Cherish your memories. Yung mga past ninyo, yung mga magagandang memories ninyo, nung nagkita kayo, ayan, i-cherish nyo yan. Kasi dyan, sa mga experience ninyo is, uh, mababalikan nyo yung mga past. Yan, ma ay, yung, yung bang ano, yung asim, babalik. <laughs> Bumalik pa ang asim. And yes guys, kasi minsan yung mga past natin is, ah, eto pala ako ngayon. Paano mo ba ako niligawan no, daddy? Paano nga ba? At ngayon, wala ka nang hiya dyan. <laughs> Yung ba, yung mag, um, tatawa kayong dalawa, magiging masaya kayo sa mga past ninyo. Yan, ganun pala siya noon. And then ngayon, uh, noon, nililigawan lang kita. Ngayon, tayo na. O, di ba? Ang gandang uh, pagmasdan at um, balikan yung mga memories. Kailangan i-cherish ninyo yung mga memories ninyong magaganda and keep it. Ayan. Keep it and yes, yun po. And of course, hindi rin nanini, uh, hindi rin nawawala talaga yung tiwala sa isa't isa. Ayan. Pagkatiwala ng isa't isa, huwag tayong masyadong, uh, uh, anong tawag nito? Inuunahan natin yung isang bagay. Pinag-iisipan natin yung <laughs> isang bagay. Ako minsan ganyan ako eh. Nag-iisip ako nung minsan na baka may ka-text na to. Hindi, normal lang talaga yan kasi L D R nga tayo eh. Napakahirap lang guys. Kasi ang L D R, grabe talaga ang pagdadanasan ninyo, no? Maaaring mahantong sa wala lang. And then after few years kayong uh, nag-L D R, tapos magbe-break lang kayo. Yun. So sa bagay, uh, maraming ganyan na ano, maraming ganyan na relasyon ngayon. Uso na yan kasi nga uh, nauso na rin ang technology kaya maraming L D R. So yan lang guys ang aking mai-share kung paano natin ma-handle at paano natin maiwasan na masira ang isang long distance relationship. Sa O F W na katulad ko is alam ko na uh, may mga instances din na uh, nagdaranas kayo ng um, uh, anong tawag nito, mga challenges sa inyong relasyon. So napakahalaga po ito. Ayan, di lang sa mga tutorials na ina-upload ko kung paano kumuha ng O E C, paano maglakad kumuha ng I D, kailangan din uh, ng ganito para uh, ma-maintain natin yung relasyon natin sa ating mga minamahal, lalong-lalo na po ay O F W po tayo.
Okay guys, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood. Kung napanood nyo po ang video na to mula simula hanggang huli ay maraming maraming salamat po ng marami. Happy Valentine's po at sana'y mag-iingat po tayong lahat.